Huminahon at ipagdasal si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang panawagan ni Senator Bong Go. Ang tanging hiling ng senador sa gobyerno ay siguraduhing ligtas si dating Pangulong Duterte. Ang detalye sa report.
Dito po kami, dito Secretary uh, Bello. Kaya lang, ayaw kami papasukin.
Ito ang ibinahaging video ni Senator Bong Go kaninang umaga sa N A I A Terminal three.
Schedule for uh, procedure po si former President Duterte. Kaya lang, ayaw kami papasukin dito yung abogado.
Pero hindi na nagkaroon pa ng pagkakataon na makalapit ang senador kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdating ng dating Pangulo sa paliparan. Sinubukan din ng senador na makapasok sa Villamor Air Base kung saan dinala si P R R D. Nagdala ito ng pagkain pero hindi pa rin ito pinapasok.
Sir, pasensya na kayo. Ini-implement lang namin kung ano na ang na, ah, instruction, sir. Pasensya na po, sir.
Uh, aside from being concerned po sa kanyang kalusugan, yan naman po pinangako ko sa kanya noon pa, hanggang sa pagtanda niya yung kalusugan.
Opo, opo.
Uh, mas, mas importante po sa akin ang kalusugan niya.
That's why talag Okay.
At uh, nandito ang doktor niya, pumunta kami ng maaga doon, hindi kami pinapasok. At karapatan po ng uh, bawat Pilipino, kahit sinong Pilipino, ang ma-check up muna. Constitutional right po natin yan.
Alright. So, so ito ngayon, sir, susubukan niyo pong pumasok at puntahan si Presidente po.
Kaya nandito yung doktor niya, dito na.
Nasa V I P lounge, sir, no?
Tingnan muna natin ang kanyang kalusugan.
Alright.
Papabili rin ako ng pagkain niya.
Ah, alright. Sige, sir. Sige, sir. Pe- Sir, tama ba? Ah, dinala siya against his will?
Hindi ko pa po masasagot yan sa ngayon. Antayin lang po natin ang kanyang abogado. May kasama naman po siyang abogado, si former Secretary Medialdea. Uh, hindi ko po alam kung ano yung papel na pinakita sa kanya.
Opo, opo.
Tanging pinayagan lamang ang cardiologist ni F P R R D.
Baba na ako! Bababa na ako para... Bababa na siya! Bababa na ako para makabalik na siya. Hindi na ako papasok. Ayaw akong papasukin dito.